Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Huwag niyo akong husgahan. Bago ako naging ina, babae rin ako. At sa loob ng 6 na taon, gabi-gabi, ako lang ang nagpapasaya sa sarili ko. Hindi para kumalma, kundi para lang maramdaman na may init pa akong kayang iparamdam. Walang halik, walang himas, walang bulong sa tenga bago pumikit. Sa bawat gabi, ang tanging kasama ko ay ang malamig na hangin at ang alaala ng mga sandaling matagal nang lumipas. Hanggang dumating si Marco, ang asawa ng anak ko. Tahimik ang bahay, pero ang katawan ko, hindi. Hindi ko alam kung kailan nagsimulang sumigaw ang laman ko. Pero sigurado akong dahil ito sa pagnanasa na hindi ko na kayang itago. Bilog ang buwan noong gabi na yon. Nakatitig ako sa kawalan habang nakahiga sa kama, hindi makatulog. Dama ko ang bawat hibla ng kumot sa balat ko, pero walang init na nanggagaling sa ibang tao. Walang braso, walang dibdib na humahalik sa likod ko. 6 na taon na akong byuda. 6 na taon na ring hindi ko naramdaman kung paano maging mahalaga, hindi lang bilang ina, kundi bilang babae. Minsan, napapahawak ako sa sarili ko sa ilalim ng kumot. Hindi sa paraang mahalay, kundi sa paraang desperado. Para lang maramdaman kong kaya ko pang magbigay ng init sa iba. Umaga noon, tulad ng dati, ako ang unang bumangon para magtimpla ng kape. Tila walang nagbago sa routine ko, hanggang dumating ang anak kong si Lian, kasama ang asawa niyang si Marco. "Ma, makikituloy muna kami ng ilang buwan, ha?" Habang inaayos pa yung bagong unit na lilipatan namin, sabi ni Lian habang kayakap ako. Ngumiti ako. "Oo naman, anak, bahay niyo din ito." At doon ko siya muling nakita. Si Marco. Gwapo, matangkad, at may tindig na parang laging handang mag-alaga. Nang ngumiti siya sa akin, para akong biglang nakaramdam ng init na matagal ko nang kinikimkim. "Salamat po, Ma," sabi niya habang bitbit ang maleta. Mula noon, nag-iba ang ihip ng hangin sa bahay. May bagong ingay, may bagong presensya, at may bagong damdamin na hindi ko inaasahang mararamdaman. Hindi siya maingay, tahimik lang si Marco, pero palagi siyang may ginagawa. Nag-ayos ng sirang bumbilya, tumutulong sa paghuhugas ng pinggan. Hindi tulad ng ibang lalaking kilala ko, magalang siya.
May malasakit. Isang gabi, habang naghuhugas ako, lumapit siya sa likod ko. "Ma, ako na po dyan. Pahinga na po kayo." Pinatong niya ang kamay niya sa balikat ko. Magaan. Pero parang may kuryente akong naramdaman. "Ay, hindi. Okay lang ako," sagot ko. Pero hindi ko na siya pinigilan. Habang naghuhugas siya, nakatingin lang ako sa gilid. Hindi ko alam kung bakit, pero naaliw akong panoorin ang pagkilos niya. Maalalahanin, banayad, may lambing sa bawat galaw na nakakasabik. Mula noon, napapansin kong mas madalas ang pagtitig ko sa kanya. At minsan, nahuhuli ko rin siyang sumusulyap sa akin. Nagsimula akong ayusin muli ang sarili ko. Isang patak ng pabango sa leeg, konting lipstick sa umaga. Hindi dahil kay Marco, sabi ko sa sarili ko, kundi dahil matagal ko nang hindi ginawa para sa sarili ko. Pero alam kong ako'y nagsisinungaling. Tuwing tatawagin niya akong mama, may kung anong kiliti ang gumagapang sa leeg ko. Parang may lihim sa likod ng salitang iyon. Parang hindi lang respeto, kundi pagtingin. Hindi naman siya gumagawa ng kasalanan. Ako rin. Pero may pagitan sa aming dalawa na hindi na ganoon kalinaw. At habang lumilipas ang mga araw, lalo lang itong nawawala. Isang gabi, habang nasa work si Lian, kaming dalawa lang ni Marco sa bahay. Tahimik kaming kumakain ng sinigang. Wala masyadong pag-uusap. Pero ramdam ko ang sulyap niya tuwing sumusubo ako. "Masarap po, Ma," sabi niya. "Buti naman. Niluto ko yan para sa inyo." "Para sa amin? O para sa akin lang talaga?" Tanong niya. Sabay ngiti. Tumawa ako. Pero may kumislot sa loob ko na hindi ko maipaliwanag. Para akong binuhusan ng mainit na tsokolate sa dibdib. Hindi na ako nakatulog nung gabi. Nakahiga lang ako at iniisip kung bakit may parte sa akin na gustong bumangon, lumakad sa kwarto niya at kumatok. Hindi ko ginawa. Pero gusto ko. At alam kong isang araw, baka hindi ko na kayang pigilan ang sarili ko. Ako si Maribel, ang biyenan na minsay napatingin sa asawa ng sariling anak. Hindi ko ito ikinararangal, pero ito ang simula ng kwento ko. Isang kwentong puno ng pagnanasa, katahimikan, at kasalanang hindi ko inakalang magagawa ko. Mula nang tumira si Marco sa bahay, tila unti-unting bumalik ang sigla ng pagkababae ko. Sa umaga, pinipili ko na ang mas maayos na duster. Yung may kulay, yung may konting korte, konting lipstick, kaunting pulbo, isang patak ng pabango sa leeg. Hindi ko naman ginagawang halata, pero napapansin niya. Isang araw, habang nag-aalmusal kami, sumulyap siya. Mahaba at tahimik. Pero may sinasabi. Napalunok ako. At bago pa man ako makapagsalita, ngumiti siya.
"Ang ganda niyo ngayon, Ma." Napatawa ako, bahagyang tinatakpan ang kaba sa dibdib ko. "Baka naman naparami lang ang pabango ko," sagot ko. Pero ang totoo, sinadya ko talaga. Para mapansin niya. Simula noon, mas humaba ang mga titig. Mas dumikit ang mga katawan tuwing nasa kusina kami. Minsan, sa hapunan, umuupo siya sa tapat ko kahit may ibang bakanteng upuan. Minsan naman, kusa niyang binubuksan ang pinto kapag papasok ako ng sala. Parang inaalalayan ako. Parang inaabangan. Isang gabi, habang nanonood kami ng TV, medyo lumamig ang simoy ng hangin. Napansin kong wala siyang suot na kumot. Kumuha ako ng isa at nilapag sa tabi niya. "Salamat, Ma," sabay hawak sa kamay ko. Hindi agad binitawan, mainit ang palad niya, mainit at marahan. Hindi ko alam kung sinadya niya, pero hindi ko rin inalis ang kamay ko agad. Binitawan lang niya nang bumalik si Lian mula sa banyo. Minsan, napahaba ang trabaho ni Lian. Ako lang at si Marco ang nasa bahay. Nakaligo na ako. Nakaduster na kulay pink at medyo masikip sa bewang, pero hindi mahalay. Komportable lang. Lumabas ako ng kwarto para kumuha ng tubig. Hindi ko inasahang nasa sala pa pala si Marco. Nang makita niya ako, napatitig siya. Hindi siya nagsalita agad. Parang napako ang mga mata niya sa akin. "Ang ganda niyo, Ma," bulong niya. Mabagal at malalim. Parang nilunok muna niya bago sinabi. Nanigas ako, pati ang dibdib ko'y tila kumislot. Hindi ko alam kung matatakot ako o matutuwa. Pero ang katawan ko, nag-init. "Salamat," sagot ko, halos pabulong. Tumalikod agad ako at mabilis na bumalik sa kwarto. Pero habang naglalakad ako sa pasilyo, ramdam ko pa rin ang tingin niya sa batok ko. Para akong hinuhubaran gamit lang ang kanyang paningin. Noong gabi ring iyon, napanaginipan ko siya. Sa panaginip, nasa kusina kami. Ako'y nakatalikod habang naghihiwa. Lumapit siya. Niyakap ako mula sa likod. Hinalikan ang balikat ko. Dumausdos ang halik niya sa leeg ko, papunta sa tenga. Sa panaginip, hindi ako pumalag. Bagkus, hinawakan ko pa ang mga kamay niyang nakayakap sa akin hanggang sa maramdaman ko ang matigas niyang katawan na dumidikit sa likod ko, isang init na hindi ko na matakasan. Pagkagising ko, nakakapit pa rin ang pagnanasa sa katawan ko. Malalim ang hininga, at ang kamay ko, nasa pagitan ng sarili kong mga hita. Diyos ko, bulong ko. Tinakpan ko ang mukha ko, pinipilit kong itago ang sarili kong kahinaan. Nakakahiya man, pero hindi ko na kayang itago. Ginusto ko na siya. Hinahangad ko ang bawat kilos niya, bawat sulyap, bawat ngiti. Kinabukasan, hindi ko siya kayang tingnan sa mata. Pero siya, parang wala lang.
Magaan pa rin ang kilos. Pala kaibigan, parang walang nangyari. Pero may nangyari. Hindi man sa pagitan naming pisikal, pero sa loob ko, may sumabog na. At araw-araw na kaming magkasama. Sa maliit na bahay, sa iisang kusina, sa bawat sulok kung saan maaaring mapalapit ang isa sa isa pa. Hanggang kailan ko kakayaning itago ito? Hanggang kailan ako magpapanggap na ina lang ako? Kung sa gabi ako rin ang babaeng paulit-ulit niyang niyayakap sa loob ng mga lihim kong panaginip? Ako si Maribel, ang biyenan na sa bawat araw na lumilipas, mas lalong tinutukso ng presensya ng sariling manugang. At sa bawat titig niya'y unti-unti kong nakakalimutan kung sino nga ba talaga ako o kung sino ang nais kong maging. 3 araw, 3 gabing wala si Lian. "Ma, may seminar ako sa Batangas. Si Marco muna ang bahala dyan ha," sabi ng anak ko habang isinasara ang maleta. Tumango lang ako, pinipigilan ang kaba sa dibdib ko. Si Marco, kasama ko. 3 araw, 3 gabi. Pagkaalis ni Lian, natahimik ang bahay. Tahimik, pero hindi mapayapa. Sa katahimikan, mas malinaw ang bawat kaluskos. Mas ramdam ang presensya ng bawat isa. Tanghalian na naman, kumakain kami sa harap ng TV. Magkatabi, hindi magkatapat. Nang kumuha siya ng pagkain, nadikit ang braso niya sa akin. Hindi siya umiwas. Ako rin. "Ang sarap po ng luto niyo, Ma," sabi niya. "Wala yan," sagot ko sabay ngiti. Pero ang totoo, ilang beses kong tinikman ang sabaw para lang masigurong sakto sa panlasa niya. Pagkatapos kumain, sabay naming hinugasan ang mga plato. Habang binibigay niya ang tuwalya, nadikit ang palad niya sa kamay ko. Pareho kaming napatingin. Wala ni isang salita. Pero ang mga mata namin, parang lihim na naglalampungan sa katahimikan. Kinagabihan, nanood kami ng TV, comedy daw. Pero wala ni isa sa amin ang tumatawa. Mas busy kaming pakinggan ang pagtibok ng puso naming parehong bumibilis. Magkatabi kami sa sofa. Ang hita niya dumikit sa hita ko, mainit at mabigat. Hindi ako umiwas. Hindi rin siya. "Ang galing niyo po, Ma," bulong niya. "Ang tibay niyo. Ang ganda niyo pa rin kahit anong edad." Napatingin ako sa kanya. Hindi ako nakapagsalita agad, pero ramdam kong namula ako. "Hindi lahat ng babae kayang maging ikaw," dagdag niya. Parang may sumiklab na init sa sikmura ko. Hindi na ito simpleng kilig. Parang may apoy na unti-unting lumalaganap sa loob ko. Sinusunog ang bawat piraso ng pag-aalinlangan. Hinawakan niya ang kamay ko. Hindi marahas. Hindi rin inosente. Isa yung hawak na puno ng damdamin. At hindi ako umatras. Hindi ako nagsalita. Sa loob-loob ko, gusto kong manatili sa hawak niyang yon. Wala akong ibang intensyon kundi ang pahalagahan kayo, Ma. Alam kong hindi tama, pero hindi ko kayang itago.
Walang halik, walang pagdampi ng balat, pero may dumaan na kuryente sa pagitan naming dalawa sa loob ng isang segundo, para kaming nawala ng pangalan, ng relasyon, ng katwiran. Ang naiwan lang, pagnanasa, pagnanais, at pananahimik. Pagkatapos niyang pumasok sa kwarto, naiwan akong tulala sa sala. Ang kamay kong hinawakan niya, tila may bakas pa ng init niya. Hindi ako makatulog. Nakahiga, pero gising ang katawan, gising ang diwa, at gising ang bahagi ng sarili kong matagal nang pinatulog sa kasinungalingang ina lang ako. Naririnig ko ang bawat yapak niya sa hallway. Bawat pagbukas ng pinto, bawat segundo ay parang panibagong tanong, lalapitan ba niya ako o ako ang lalapit? Nagbihis ako ng bagong duster. Mas magaan, mas malambot ang tela. Naupo ako sa gilid ng kama. Naghintay, pero hindi siya lumabas. Hindi siya kumatok, walang ingay. Pero ang katahimikan, mas malakas pa sa kahit anong pagsigaw. Hindi ko alam kung pagsisisi ang naramdaman ko o ang matinding pananabik na hindi natapos. Pero ang malinaw, may nangyari na. Isang sulyap, isang hawak, isang bulong. At ako, si Maribel, ay hindi na lang basta ina. Hindi na lang basta biyenan. Ako na rin ang babae sa mata ng lalaking dapat ay anak ko sa batas. At sa loob ng 3 araw, habang kami magkasama, isang tanong lang ang paulit-ulit sa isip ko. Hanggang kailan ko kayang hindi tumawid sa hangganan kung pareho naman kaming nasa gilid na? Ako si Maribel, at kung dati pinipilit kong pinipigilan ang sarili ko, ngayon, hindi ko na alam kung may natitira pa akong lakas para huminto. Hindi ako sigurado kung anong oras na ako nakatulog nung gabi ng huling hawak niya sa kamay ko. Pero ang alam ko, paggising ko kinaumagahan, tila bitin ang buong katawan ko. Isang pagnanasang dumadaloy sa ilalim ng balat. Parang kinukuryente ang laman tuwing naaalala ko ang titig at dampi ng kamay niya kagabi. Buong araw, pinipilit naming iniiwasan ang bawat titig, bawat galaw. Kanya-kanyang galaw, parang walang nangyari. Pero bawat sulyap may dalang alaala. Bawat pag-iwas ng tingin may damdaming tinatago sa ilalim ng paghinga. At ngayong gabi, ang huli sa 3 gabing wala si Lian, hindi ko alam kung kakayanin ko pa ang isa pang katahimikan. Naligo ako ng mas matagal. Pinagmasdan ang sarili sa salamin habang pinapatuyo ang buhok. Kinuha ko ang silk robe na matagal ko nang hindi isinusuot.
Kulay champagne, madulas sa balat, dumadampi sa balakang. Hindi ito bastos. Pero alam ko kung anong epekto nito. Hindi ako naglagay ng pabango. Gusto kong maalala niya ang natural kong amoy. Yung ako lang, walang halong pabango, walang iba. Lumabas ako ng kwarto. Madilim ang buong bahay. Tanging liwanag sa kusina ang nakabukas. Doon ako naupo, tahimik, parang may hinihintay. Narinig ko ang hakbang. Si Marco. Pumasok siya sa kusina. Wala siyang imik. Ako rin. Ang mga mata namin lang ang nag-uusap. Mabagal ang bawat hakbang niya papalapit sa akin. Hindi siya nagmadali. Parang sinisigurado niya kung gusto ko rin. At oo, gusto ko. Tumigil siya sa harap ko. Dahan-dahan niyang inabot ang pisngi ko. Mainit ang palad niya, maamo ang paghawak niya. Hindi ako gumalaw. Hindi rin ako nagsalita. Parang musika ang katahimikan sa pagitan naming dalawa. Hindi niya ako hinalikan agad. Ang ginawa niya, hinawakan ang bewang ko. Marahan. Parang sinasamba. Tiningnan niya muna ang mga mata ko. Parang nagpapaalam. Parang nagtatanong. At doon ko naramdaman, hindi lang siya ang may init na itinatago. Ako rin. Hinila niya ako papalapit. Dumikit ang dibdib niya sa dibdib ko. Naramdaman ko ang pagtibok ng puso niya. Mabilis. Sabay sa akin. Pagkatapos, dahan-dahang dumampi ang maiinit niyang halik sa leeg ko. Mabagal, maingat, pero dumiretso sa kailaliman ng damdamin ko. Napasinghap ako. Hindi dahil sa pagkabigla, kundi dahil sa sarap. Sa wakas, may yumakap muli sa akin hindi bilang ina, kundi bilang babae. Mula sa leeg, gumapang ang halik niya paakyat sa panga, sa pisngi, hanggang sa bibig ko kung saan nagtagpo ang aming hininga. Mainit, sabik, at puno ng damdaming matagal na ikinubli. Hindi iyon halik ng pagnanasa lang, halik iyon ng matagal na pagtitiis. Halik ng dalawang pusong sumuko sa damdamin. Naramdaman ko ang kamay niyang gumapang sa likod ko. Marahan, walang pagmamadali, walang pamimilit. Hinawakan ko ang batok niya. Hinila ko siya palapit. Niyakap ko siya. Ang katawan ko'y dumikit sa kanya. Ang silk robe na suot ko, halos hindi nahadlang sa init ng aming balat. Ramdam ko ang paghinga niya sa leeg ko, ang pagdausdos ng kamay niya sa tagiliran ko. Hininto niya ang sarili niya. Bumitaw siya ng kaunti. Tumingin sa akin. Hindi ko alam kung dapat ko pa bang ituloy ang sasabihin ko. Pero bago pa niya matapos, hinalikan ko siya ulit. Mas madiin. Mas totoo. At sa sandaling yon, wala kaming pangalan, wala kaming relasyon, wala kaming kasalanan. Ang meron lang, ang sandaling kami lang ang magkausap sa mundong ito. Pero hindi kami tumuloy.
Hindi namin tinapos ang simula. Huminto kami bago tuluyang mawala ang natitirang katinuan sa pagitan naming dalawa. Huminga siya ng malalim, lumayo ng konti. "Kailangan ko nang pumasok sa kwarto," bulong niya. Tumango lang ako. Nanginginig ang dibdib ko. Nanginginig ang kaluluwa ko, pero wala akong luha. Hindi ko siya pinigilan. Dahil kahit hindi natuloy ang lahat, alam kong may nangyari na. Pagkaalis niya sa kusina, naiwan akong nakaupo pa rin. Hawak-hawak ang bahagi ng robe kong bahagyang nakabukas. Hindi ako nagtakip. Hindi ako nahiya. Ako ay babae. Ako ay marupok. Ako ay totoo. At ngayong gabi, kahit hindi natuloy, alam kong ako ang pinili niya. Hindi ko alam kung bakit kami huminto. Baka dahil natakot siya. Baka dahil may natitira pa siyang katinuan. O baka dahil ako mismo ang gustong huminto pero ayokong aminin. Tumayo ako. Tinakpan ang sarili ng robe. Pumasok sa kwarto. Nang humiga ako, ni hindi ko kinailangan isara ang ilaw. Mata ko pa lang, madilim na. Pero sa dibdib ko, may apoy pa ring naiwan. Ako si Maribel, isang ina, isang biyenan, at ngayong gabi, naging babae ulit ako. Hindi sa mata ng mundo, kundi sa mata ng lalaking hindi ko dapat minahal. At sa gabing yon, kahit walang nangyari, ramdam kong wasak na ang lahat. Maaga siyang dumating. Hindi pa sumisikat ang araw nang marinig ko ang pamilyar na boses ni Lian sa sala. Buo ang ngiti niya. May dala pa siyang maliit na bag ng pandesal. "Ma, surprise! Hindi natuloy ang last session namin kahapon. Kaya nakauwi ako agad." Sumilip ako mula sa kusina. Nakangiti ako, pero hindi ko naramdaman ang katawan ko. Tulad ng isang manikang nakangiti, pero walang sigla. "Ma, may isa pa akong surprise," sabay hawak sa tiyan niya. "Dalawa na kaming magmamahal sa bahay na ito. Buntis ako, Ma." Nahulog ang hawak kong baso. Hindi ko naalalang hawak ko pala yon. Nabasag ito sa sahig. Tulad ng pagkabasag ng dibdib ko sa narinig ko. Si Marco? Tumayo siya. Hindi makagalaw. Hindi makatingin sa akin. Hindi rin makalapit kay Lian. "Buntis ako," ulit ni Lian, sabay yakap sa asawa niya. "Ang saya ko, Ma. Ang saya ko." Hindi ako sumagot. Hindi ako ngumiti. Tumalikod ako, tahimik. Walang iniwang salita. Hindi ako lumabas ng kwarto buong araw. Hindi ko kinayang harapin si Marco. Hindi ko rin kayang tingnan ang anak ko. Sa bawat segundo, bumabalik ang mga sandaling naganap sa pagitan naming dalawa. Ang mga dampi. Ang mga halik.
Ang mga bulong, ang mga titig. At ngayon, nalaman kong may bunga na pala ang pagmamahalan nilang mag-asawa. At ako? Ako ang naging anino sa gitna ng liwanag na dapat ay sa kanilang dalawa lang. Isang gabi, tahimik ang buong bahay. At doon, may kumatok sa pinto ko. Si Marco. Binuksan ko ang pinto, hindi siya nagsalita. Tumingin lang siya sa akin, parang batang humihingi ng tawad. Pero hindi ko siya binigyan ng pagkakataon pang magsalita. Sinampal ko siya, ako ang mas matanda. Ako dapat ang huminto. Ako ang dapat nagturo ng tama. Pero ako pa mismo ang unang tumawid sa hangganan. Napayuko siya. Pinipilit pa ring magpanggap na matatag ang mukha pero bakas ang panginginig sa kanyang panga. "Bakit ka hindi umalis nung gabi na yon? Bakit mo ako tiningnan na parang ako ang kailangan mo?" Sigaw ko, anong klaseng lalaki ang kayang mahalin ang asawa niya sa umaga at ang biyenan niya sa gabi? Hindi siya makatingin sa akin. Humakbang siya palapit, pero tinaas ko ang kamay ko bilang babala. "Umalis ka. Hindi mo ako kayang sagipin sa apoy na ikaw mismo ang nagsindi." Paglingon ko, nandoon si Lian, nakatayo sa hallway. Hindi umiiyak. Pero ang mga mata niya, walang tanong, walang sigaw. Isang tingin lang, pero parang sampal sa konsensya ko. "Anong klaseng ina ka, Ma?" Tanong niya. "Ikaw pa ang laging nagsasabing huwag magtaksil." Hindi ko siya masagot. Tumayo siya roon ng ilang segundo pa bago tuluyang umalis. Hindi ko alam kung saan siya pupunta o kung babalik pa siya. Sa katahimikan ng bahay, tanging ang tunog ng sarili kong hininga ang naririnig ko. At bawat paghinga, parang parusang hindi matatapos. Hindi ko alam kung gaano katagal akong nasa sahig habang umiiyak. Pero narinig ko ang mga hakbang. Si Lian. Nasa labas siya. Narinig niya ang lahat. Hindi siya nagsalita. Hindi siya pumasok. Tumalikod lang siya. Mula sa araw na yon, hindi na namin muling pinag-usapan ang nangyari. Hindi na kami muling nag-usap tungkol sa gabing yon, ni tungkol sa halik, ni tungkol sa pagkakasala. Pero sa bawat hapunan, sa bawat pagtawag sa akin, alam kong naroon ang tanong. At alam kong hindi na kailanman magiging pareho ang tingin niya sa akin. Ilang linggo lang ang lumipas, tuluyan na siyang lumipat sa ibang bahay. Wala siyang iniwang sulat, wala ring paliwanag. Ang naiwan lang sa kwarto niya ay isang picture frame naming tatlo. Nakatagilid, nakaharap sa dingding. Si Marco naman, ilang araw pa siyang nanatili, tahimik. Hindi makatingin ng diretsyo. Hanggang sa isang umaga, pagbangon ko, wala na siya.
Malinis ang lamesa. Wala ni isang gamit na naiwan. Parang hindi siya kailanman naging parte ng bahay na ito. At ako? Naiwan sa gitna ng dalawang katahimikan, isa mula sa anak kong hindi na muling bumalik, at isa ng lalaking iniwan akong may bitbit na lihim kailanman ay hindi ko na maaaring ikuwento. Ako si Maribel, isang biyenan, isang ina, isang babae. Ginusto ko ang bawal, natikman ko ang halik ng asawa ng anak ko. Pero sa huli, wala akong natanggap kundi konsensya. Dahil sa bawat halik na itinuro ng tukso, may kapalit na sakit na hindi basta mawawala. At minsan, ang kapalit ay ang mga taong hindi na kailanman babalik. Maraming salamat sa pakikinig. Kung may natutunan man kayo mula sa kwento kong ito, sana'y ito. Ang bawat desisyong ginagawa natin sa gitna ng pangungulila ay may kapalit. Hindi sapat ang damdamin kung ang masasaktan ay mga taong mahal mo. Minsan, isang halik lang ang kailangan para sirain ang isang pamilyang binuo ng pagmamahal at tiwala. Ako si Maribel, at habang buhay kong dadalhin ang kasalanang minsan kong piniling patawarin, kahit alam kong ang ganitong kasalanan ay hindi kailanman dapat kalimutan dahil ang sugat na iniwan nito ay hindi lang sa puso ko, kundi sa buhay ng mga taong minsan kong minahal at hindi na muling lumingon. The end.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.